Sa oras ng katahimikan, kapag ang liwanag ng araw ay unti-unting napapalitan ng lambong ng gabi, marahang bumababa ang katahimikan sa ating paligid. Ngunit sa loob natin may ibang ingay na nagsisimula. Sa bawat sulok ng isip, sumisilip ang mga tanong na hindi natin nasagot sa maghapon. Tama ba ang mga desisyong ginawa ko? Bakit hindi niya ako naiintindihan? Ano ang mangyayari bukas? Ito ang mga bulong na unti-unting lumalakas kapag wala ng ibang tunog kundi tibok ng ating puso at hininga. Ang gabi na dapat sana'y pahinga ay minsan nagiging tahanan ng pag-aalala. Ang mga mata ay nakapikit, ngunit ang isip ay gising, lumilipad, lumulubog, sumisid sa alaala at haka-haka. At doon dumarating ang bigat, hindi sa katawan kundi sa loob. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, may isang pilosopiyang tahimik lamang na naghihintay sa isang sulok, Stoicismo. Isang sinaunang gabay mula sa mga pantas na hindi tumakas sa sakit, kundi hinarap ito ng may tapang, katahimikan at malinaw na isipan. Ang kanilang mga salita ay hindi sigaw, kundi bulong, hindi mabilis, kundi banayad, hindi makapangyarihan sa anyo, ngunit matibay sa diwa. Ngayong gabi, samahan mo ako, hindi upang tumakas mula sa mga tanong, kundi upang lumakad kasabay ng mga ito nang hindi nabibigatan. Tahakin natin ang landas ng stoicismo. Dahan-dahan, isa-isang hakbang, walang minamadali, walang pinipilit. Bawat aral ay parang bituin, tila maliit sa una, ngunit kapag pinagmasdan, nagsisilbing gabay sa pinakamadilim na bahagi ng gabi. At kung hahayaan mong pumasok ang liwanag na iyon sa iyong puso, unti-unti mong mararamdaman, ang bigat ay bumababa, ang isip ay humuhupa, ang puso ay lumalambot. Ito ang paglalakbay ng pagninilay, hindi patungo sa kasagutan, kundi sa kapayapaan. At sa huli, kapag tahimik na ang lahat, ang isip ay muling makakatulog, hindi dahil napagod, kundi dahil napalaya. Unang tanggapin ang hindi mo makokontrol. Sa buhay, may dalawang uri ng bagay. Ang mga bagay na hawak natin at ang mga bagay na hindi natin kailanman mapipilit. Hindi natin hawak ang iniisip ng iba, hindi natin kontrolado ang panahon, ang mga pangyayari o ang kahapon. Ngunit kontrolado natin ang tugon natin, ang ating reaksyon, ang ating panloob na mundo. Ang Stoic ay hindi sumusuko, bagkus tumatanggap. Hindi ito pagpapabaya, ito'y pagtanggap na may dignidad at talino. Aral. Kapag may nagsabing masama tungkol sa iyo, hindi mo kontrolado ang kanilang dila, ngunit ikaw ang may hawak sa iyong puso. Kung may nawala sa iyong mahalaga, ang pagkawala ay hindi mo ginusto, ngunit ang paghilom ay nasa iyong mga kamay.
Kung ang mundo ay magulo at puno ng ingay, ikaw pa rin ang pipili kung mananahimik ka sa loob mo. Pagninilay, huminga ka ngayon, kaibigan. Isipin mong ikaw ay isang bato sa gitna ng bagyo, hindi dahil wala kang nararamdaman, kundi dahil pinipili mong manatiling matatag. Ang kapayapaan ay hindi sa paghawak sa lahat ng bagay, kundi sa pagbitaw sa mga hindi mo kayang saklawin. Dalawang panatilihin ang katahimikan ng loob. Ang Stoic ay hindi palaging tahimik sa bibig, ngunit palaging tahimik sa loob. Sa gitna ng gulo, may mga taong nag-aaway, nagmamadali, nagagalit, ngunit may isa na tahimik lang, pinapakinggan ang lahat at iniisip, may kailangan ba akong sabihin o dapat ba akong manahimik? Ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito'y kapangyarihang hindi kayang tumbasan ng kahit anong sigaw. Aral, hindi lahat ng laban ay dapat salihan. Hindi lahat ng tanong ay kailangang sagutin agad. At hindi lahat ng emosyon ay kailangang ilabas ng biglaan. Pagninilay, isipin mong ikaw ay isang lawa. Kapag ang tubig ay maalimpuyo, hindi mo makikita ang ilalim. Ngunit kapag ito'y kalmado, lahat ay malinaw. Ganon din ang isipan mo. Kapag payapa ito, mas nakikita mo kung ano ang totoo. Tatlo, magsanay ng pagtanggap, amor fati, amor fati. Ang ibig sabihin, mahalin ang kapalaran. Hindi lang basta tanggapin kung ano ang nangyari, kundi yakapin ito buong buo. Dahil sa mata ng Stoic, kahit ang sakit may layunin, kahit ang pagkabigo may direksyon. Hindi tayo biktima ng buhay, tayo'y bahagi ng mas malawak na plano. Aral, kapag ikaw ay iniwan, maaaring may mas nararapat para sa iyo. Kapag ikaw ay nawalan, maaaring may espasyong kailangang mapuno. Kapag ikaw ay nabigo, maaaring iyon ang landas patungo sa tunay na tagumpay. Pagninilay, isara mo ang mga mata mo. Hindi mo kailangang lutasin ang lahat. Sabihin mo sa sarili mo, anumang nangyari ay para sa akin, hindi laban sa akin. At sa pagtanggap na iyon, magsisimula ang paghilom. Apat, manatili sa kasalukuyan. Ang Stoic ay naninirahan sa ngayon, hindi sa nakaraan na hindi na mababago, hindi sa hinaharap na hindi pa dumarating. Ang kasalukuyan ay parang regalo, kaya nga tinatawag itong present. Aral, kapag ikaw ay nalulungkot, baka ikaw ay nasa nakaraan. Pagninilay, isipin mong ikaw ay isang lawa. Kapag ang tubig ay maalimpuyo, hindi mo makikita ang ilalim. Ngunit kapag ito'y kalmado, lahat ay malinaw. Ganon din ang isipan mo. Kapag payapa ito, mas nakikita mo kung ano ang totoo. Tatlo, magsanay ng pagtanggap, amor fati, amor fati.
Ang ibig sabihin, mahalin ang kapalaran. Hindi lang basta tanggapin kung ano ang nangyari, kundi yakapin ito buong buo. Dahil sa mata ng Stoic, kahit ang sakit may layunin, kahit ang pagkabigo may direksyon. Hindi tayo biktima ng buhay, tayo'y bahagi ng mas malawak na plano. Aral. Kapag ikaw ay iniwan, maaaring may mas nararapat para sa iyo. Kapag ikaw ay nawalan, maaaring may espasyong kailangang mapuno. Kapag ikaw ay nabigo, maaaring iyon ang landas patungo sa tunay na tagumpay. Pagninilay, isara mo ang mga mata mo. Hindi mo kailangang lutasin ang lahat. Sabihin mo sa sarili mo, anumang nangyari ay para sa akin, hindi laban sa akin. At sa pagtanggap na iyon, magsisimula ang paghilom. Apat. Manatili sa kasalukuyan. Ang Stoic ay naninirahan sa ngayon, hindi sa nakaraan na hindi na mababago, hindi sa hinaharap na hindi pa dumarating. Ang kasalukuyan ay parang regalo, kaya nga tinatawag itong present. Aral. Kapag ikaw ay nalulungkot, baka ikaw ay nasa nakaraan. Kapag ikaw ay kinakabahan, baka ikaw ay nasa hinaharap. Ngunit kung gusto mong makahanap ng kapayapaan, bumalik ka sa ngayon, dito, sa sandaling ito. Pagninilay, pakinggan mo ang hininga mo. Isa, dalawa, wala kang kailangang gawin ngayon kundi huminga. Bawat segundo ay sapat. Bawat tibok ng puso ay paalala, buhay ka pa. At iyon ay isang biyaya. Pitong damhin, huwag ikulong ang emosyon. Ang pagiging stoic ay hindi pagtanggi sa damdamin. Bagkus, ito'y pag-unawa sa mga ito. Hindi mo kailangang pilitin maging masaya kung hindi ka masaya. Hindi mo kailangang itago ang sakit, pero huwag mo rin itong gawing tahanan. Hayaan mo ang damdamin dumaan, dumaloy, at sa huli, lumaya. Aral. Kapag malungkot ka, hindi mo kailangang ikubli. Kapag natatakot ka, hindi mo kailangang labanan. Damhin mo, pakinggan mo, tanggapin mo. Ngunit tandaan mong hindi ikaw ang damdamin mo. Pagninilay, isipin mong ikaw ay ilog. May mga dahong lumulutang, ito ang emosyon. Nakikita mo sila, pero hindi ka sila. Ikaw ang agos, tahimik, malalim, umaagos, ngunit hindi nagtatagal sa alinmang pakiramdam. Anim. Disiplina bago ginhawa. Ang tunay na kalayaan ay hindi paggawa ng kahit ano. Ito'y ang kakayahang piliin kung ano ang tama, kahit hindi ito madali.
Ang disiplina ay parang kalamnan, pinapalakas sa paulit-ulit na pagpipigil, at sa pagpipigil, naroon ang tunay na ginhawa. Aral. Mas masarap ang tulog kapag alam mong ginawa mo ang tama sa maghapon. Mas magaan ang loob kapag hindi ka sumuko sa tukso. Mas malalim ang pahinga kapag pinili mong magpakatatag. Pagninilay. Tanungin mo ang sarili mo, hindi ano ang madali, kundi ano ang makabubuti sa akin bukas, dahil ang tunay na katahimikan ay bunga ng araw-araw na disiplina. Pagninilay sa kamatayan, memento mori, memento mori. Isang paalala, mamamatay ka. Hindi ito upang takutin ka, kundi upang ipaalala na may hangganan ang lahat. At dahil may wakas, ang bawat sandali ay mahalaga. Ang Stoic ay hindi takot sa kamatayan. Dahil sa pagyakap sa kamatayan, natututo siyang tunay na mabuhay. Aral, kung ito na ang huli mong gabi, ano ang pipiliin mong isipin? Kung hindi mo na makikita ang isang tao bukas, ano ang sasabihin mo ngayon? Ang kamatayan ay hindi kalaban. Ito ay guro. Pagninilay, ngayon huminga ka. Isa pa, hindi mo hawak kung kailan ang huli. Kaya habang ikaw ay gising, habang ikaw ay humihinga, yakapin mo ang katahimikan, ang pagninilay, at ang buhay mismo. Ngayon, ang mga salita ay dahan-dahang lumulubog sa katahimikan. Wala nang kailangang patunayan, wala nang kailangang isipin. Ang gabi ay bumabalot sa mundo, parang isang kumot na mainit at payapa. Ang iyong isip, unti-unti nang bumabagal. Ang dating mabilis na tibok ng mga tanong, ngayon ay humihina, humuhupa. Ang bigat na kanina pa naroon sa iyong dibdib, tila unti-unting gumagaan. Dahil natutunan mong tanggapin ang mga bagay na wala sa iyong kontrol, nahanap mo muli ang katahimikan sa iyong loob, at sa katahimikang iyon, may kapayapaan. Hindi mo kailangang maging perpekto ngayon. Hindi mo kailangang lutasin ang lahat. Ang tanging kailangan mo ay pahinga. Ipikit mo ang iyong mga mata. Dama mo ba ang hangin, ang init ng kumot sa iyong balat, ang paggalaw ng iyong hininga? Iyan ang buhay. Iyan ay sapat. Payapa na ang gabi at payapa ka na rin. Hindi ka nag-iisa. Ang mundo ay tahimik na rin, kaibigan. Matulog ka na. Hayaan mong yakapin ka ng katahimikan. Bukas, muling sisikat ang araw, muling babangon ang katawan at loob. Ngunit sa ngayon, huminga ka lang, dahan-dahan, malalim, tahimik, at magpahinga.